Husky or unicorn. Dito po sa red and transparent, ito po tayo, boss.
Chinchilla, boss.
Hello, bossing.
Good luck po, enjoy.
Good luck, bossing. Kala mo naman, ang galing din ang mukha mo, bossing. Sige, tira ka lang dyan, bossing. Pag nakakuha ka na isang shot lang, bossing, panalo ka sa'yo na yung wolf. Suntukin ko mukha mo. Ay, sayang, bossing, wala. Sige, tira ka pa, bossing. Isa pa kasi baka isa pa, suntukin na kita, bossing. Ay, wala na naman, bossing. Ano ba naman yan? Mali-mali ka naman, bossing.
One, bossing, munti ka na sa gold.
Princess Peach.
Ay, sayang, bossing. Sayang naman.
A few moments later.
Ngayon talaga yung sure ball yan, bossing.
Sino mo na? Talaga naman, nag-seeds pa ako.
Yun, nag-seeds pa si bossing. Eh, shoot yan dito, bossing. Pakita mo sa loudspeaker.
Napasok yan. Ayun yan, best yan.
Okay.
Eh,
Bossing, ang sakit. Bossing naman eh. Ano gagawa mo?
Lumaya, bossing!
Sablay, din eh. Kala ko doon. Mali yung tira ko.
Sa park pa isushoot.
Mali yung tira ko. Diyos ko, hindi ka marunong. Kailangan maglaro.